Oh, Rosing. Ah, sige lang, salamat. So ito yung ano, kaidol. Ha? Oh, Rosing. So baka magtaka kayo mga kaidol na ano, ako yung naghatid na hindi ko na ano. Magandang umaga po sa inyong lahat. Dito po kami sa area na ano, dinalhan namin sa asawa ni Fraem. So yan mga kaidol, hindi po kami nag-video sa yung sa may karsada kasi mahirap na po kasi baka masundan po kami. So kasama ko po yung kapatid ko ngayon. So doon yung karsada mga kaidol, oh. Kaya hindi kami nag-ano doon. So magtanong lang po kami dito mga kaidol kasi noong hinatid ko si yung asawa ni Fraem, doon lang ako sa kanto. Ano? Oh, Rosing. Ah, sige lang, salamat. So ito yung ano, kaidol. Ha? Oh, Rosing. So baka magtaka kayo mga kaidol na ano, ako yung naghatid na hindi ko na ano. So di na ako pumunta sa bahay ni Lola ni ano ni Lola ni Giselle.
Saktong daanan na may simentado mga kaidol no, dahil baka
Oh. So yan mga kaidol, welcome back po sa channel ni Bert Strike TV. Ito yung araw na magkasama kami ngayon ni Fraem patungo sa kanyang asawa. Pinasama ako ni Utol Fraem kasi ako yung naghatid sa ano tinitirhan ni sa asawa ni Fraem. Kasi sa akin lang yung pinagkatiwala ni Fraem yung asawa niya sa kanyang lola. So puntahan namin ngayon mga kaidol kasi sabik na sabik na po si Fraem na makita yung asawa niya. Kaya nung sa intro mga kaidol ay papasok dito ay hindi kami nag-video, baka mahirap na. So puntahan namin yun yung asawa niya. Siguro sabik na rin yung makita si Fraem. At hindi namin alam yung mga kaidol kung ano talaga yung reaksyon sa asawa niya. Kasi halos mag-aapat na taon na hindi sila nagkita. So puntahan namin mga kaidol yung area na to mga kaidol. Hindi kami sigurado kung may mga bandido ba o wala yung mga tauhan ni Grigo, pero palagi po kami mga alerto ni Fraem mga kaidol. Tsaka yung sugat niya hindi naman po masyadong ano. Kaya Mag-iingat na lang po kami. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan sa aking channel, Luzon, Visayas, Mindanao, paki-subscribe na rin sa aking channel po, Bert Strike TV. Pakipindot na lang po sa button bell para updated kayo sa susunod naming mga i-upload na video. Maraming salamat sa inyong panonood at saka sana po ay hindi kayo magsasawang manonood sa aming mga video. Subscribe na rin po sa aming mga kasamahan sa kanyang mga channel, Ephraim TV, G. Chris TV, Ronel Adventure, Elmer Adventure, Caps TV. So yan mga kaidol, paki-support na rin po sa aking sa aming kasamahan. May ginawa silang bago ngayon na
So, yan mga idol, so
tingnan niyo lang yung upload nyo ni Ghost 69.
bakit na iba
Sana po Ghost 69 ay
ano, alam ko no,
papatuloy pa rin po kayo. At saka maraming salamat sa iyong pagtulong sa amin. Hindi namin yun makakalimutan kahit anong mangyari.
ito na lang sa akin no, subaybay na rin sa mga
So pakisubaybay na rin po sa mga video namin sa aming magkakapatid, sa lahat naming kasamahan sa Team 69.
so gawa nilang Aaron Toy, no, kaya so ang galing ni Idol 69 talaga kasi magaling siyang gawa ng script no, gawa ng ganung movie para
So kaya patuloy pa rin po kami mga ka-idol. So yan, shout out dyan sa ating mga supporter dyan.
bagong
Luzon, Visayas, Mindanao.
kaya lang po mga idol, hindi tayo matagalan.
Ang Mona Lisa Mendoza, shout out dol. Balitang Palaway.
Siya nga pala no, so shout out nga pala sa mga
Norosman, Idil Carmen, Josephine Cañete, Salvi Malo.
Ma'am Rose de los Reyes, shout out sa iyo idol. So Norosman,
Shout out sa iyo dyan.
Ma'am Zerms, shout out sa iyo idol. Mona Lisa Mendoza, Nit Galvez po, at
Hawkins. So Ninit Galvis, shout out sa iyo dyan dol.
sino pa yung mga nag-shout out no.
Sana ligtas.
So kung mga nagpa-shout out no, salamat sa inyo lahat
Good luck sa iyong pagdating dito sa Pilipinas. Alam namin na umuwi ka. So salamat sa inyong lahat. Mireros, Marisa Aragon, Dablo.
na subscribe sa mga channel.
Maraming salamat. Shout out sa iyo dyan.
Salamat mga idol. Hindi ako nakapag uwian.
So
Ngayon, kunti lang yung dala ko sa
pagkatapos nito mga ka-idol, madala namin yung asawa ni Prime ay baka pahinga muna kami sandali.
wala tayo.
At hintayin namin yung ano, kasi di rin pwede ano kami.
Importante lang. Meron kami kunting dala, pero kunti lang tol.
Sana po
Paano po no? Layo man dahil no? Kaya po tulog ka oras itong biyahe ganiha ba?
so siguro mano pa tayo mga ilang minuto pa yung ano bago tayo makarating.
Lakad.
So mga ka-idol, sana mapunta namin.
Dito rin yung taman si Kuanday, si Giselle.
Dito ra sa kanto. Wala na mo ipasulod ring motor kay lisod na kayo.
Masilig mapano.
So
So, yan mga idol, so ito po yung dala namin ngayon. Kunti lang kasi wala tayong ano, kung ganong kalaking pera. Nanghiram lang din po kami sa kapitbahay.
So baka magtaka kayo na hindi buo ngayon yung team sa ano 69.
So, ayan po. Konti lang po. Yung bigas, kabili kami ng bigas sa bahay. Nagdala lang ako ng konti, idol. Na ito sa'yo.
Sundan
Bigas, bigas po.
tignan niyo lang po yung live ni 69 kasi doon siya nagpaliwanag kung ano talaga yung dahilan, kung bakit.
Kung pwede lang sana tol, no, kung ano yung mga bagong content nila, sana suportahan na lang natin sila.
Oh, sana suportahan lang po niyo mga ka-idol kahit sa mga subscriber namin
So yan. Oh, suportahan natin sila kasi
sa ilahang bagong ginawa na ano.
content kasi gusto nilang magpahinga.
O pahinga muna sila ng ano kasi ano na si 69.
So tungkol naman kay Kikong to, no, sinabi ni 69 na okay na si Kikong.
Kaya
Okay na si Kikong, okay lang si Kikong.
oh,
Ayan, okay lang si Kikong mga kaidol.
kaya sana ay patuloy kayong magsusuporta sa kung magsusuporta kayo sa amin ay sana rin sa kanila rin po.
Hingi tol. Kanila rin, oh.
So patuloy ano, maglalakad lang po kami ni Prime.
Tuloy tayo. Ito, hindi na ako nila ng ano, yan, may daanan to.
So delikado gyapon ng diri atol kung makuan ba oh.
Wala na may mga sundalo dito sa itong lagyan ganyan.
So naay ko nito detachment no. Yan mga kaidol, may detachment doon sa dinaanan namin. So naging kampante kami pero di rin kami ano kumpiyansa.
Kubani ko ganyan no, kay ang akong pusil ba, wala pa nila yung ano niya. Kasi na ako mo kay gani, wala sila nang resistensya.
Oh. So tingnan yung paligid mga kaidol oh.
Hindi ito, no.
So doon may ano, doon may kulungan doon oh. So baka ano.
Tol, ano lang tol, gusto ko lang mangyari ngayon, sana kung papayag ka, ikaw lang muna yung makipag-usap sa asawa ko para
Oo. Susubukan natin.
i-explain na rin ang mga bagay-bagay kung ano ang mga nangyari sa atin dati para malaman niya kung ano talaga yung rason kasi iniwan ko sila nang hindi ako nagpaalam kasi alam ko yung sitwasyon pag nagpaalam ako hindi siya papayag kasi nag-ano sa akin yung dati yung mga commander na sila yung bahala pero hindi pala, kaya ganun ang nangyari.
Oo. So yan mga kaidol, ako muna yung kakausap sa kanyang asawa ngayon para maipaliwanag ko yung kung ano talaga nangyari ni Ephraim, kung bakit siya pumasok sa pagiging isang commander.
Ano ba?
<clears throat>
Sana maintindihan ng asawa ko, no? Pero wala sa akin mga ano, kung ayaw na talaga niya sa akin, wala akong magagawa kasi hindi naman natin kontrolado ang bawat buhay ng bawat isa.
Doon kami mga kaidol, patungo dito.
Kung ayaw niya talaga niya sa akin, gusto niya ng gusto niyang iwan ako, kahit suportahan ko lang yung anak ko, okay na sa akin yun. Kasi malaki din kasalanan na gawa ko sa kanila na hindi ako nagpaalam. Masakit din sa kanya rin yun.
Oo.
Layo-layo siguro dito, no?
Layo pa siguro ba kay kuan mo man. Kung tanan lang ito sa gingon na mula sunahan to ingon bata.
Ito yung ano. Haba ng bangin dito. Yan.
Hindi na patagid ka ng sugod alas kuan ba alas. Hindi ba to?
Haba ng lakad natin ah.
Kapin. Ano, alas 11 na kapin mga idol, alas 11:30. So lagi tulo ka oras lagi.
So wala pa tayong ano. Kain. Taas na ng lakad natin ah.
Pinatay naman namin yung kamera kanina kasi nagtanong kami sa mga bahay din mga idol. Meron kaming tinanong sa mga bahay doon. Sabi nga dito daw, hindi na kami nag-video kasi baka maano pa sila madamay pa yung kanilang mga pamilya. So, tanong kami sa mga bahay doon.
Okay yun.
Yung mga bahay doon.
So may mga bahay doon mga kaidol. Yun, sinabi ni Fraem na hindi na, pinatay lang namin yung ano kasi para na rin sa kanilang kaligtasan.
Tanong namin. Safety niya ba kaya sana huwag kayong magtaka bago kaya namin pinatay. So dito daw. Street lang na dito, hindi lang kita muliko daw sa dalan daw.
Mga kaidol, yung daan dito.
Yan, ano pala dito. Bukid din pala ito. Layo ang ibaktasan sa tawat ko eh.
Oo.
Nabaktas ko siya dire.
Pero kuan ni diri kuan masulod ni kuan diri ah. Motor siguro.
Unsa man to kuan na kuan yung istorya no nga sa syudad siya ganalusob sa mga bandido nagkuha no.
Oo. Kaya
Kuan na siya nag unsa na trabaho niya antay trabaho siya nagkuan nagkuan sa kuan daw nagtrabaho man sa kuan daw. Ha?
kuan karinderya.
Ang kananan? Trabaho sa kandiya tol pangutanan niya tol.
Oh, pag uli daw niya ba? Pag uli niya gi at nga nang kuan.
Ayan na nanay tao sa iyang balay.
Oh.
Ayang giarkilahan.
Dito na daw siya gikuan.
Ano ano? Ano nangyari na kanina? So, biglaan talaga yun. Kaya nga, pasensya talaga, hindi na ako nakapagpaalam at ano, kasi medyo malayo din yung bahay ng kapatid ko.
So may bahay doon mga kaidol kahit ano bukid na may bahay pa rin oh.
Kaya, bilisan ko ng pag kasi alam ko, malaki pa yung kasalanan ng pamilya ko. Malaki pa yung kasalanan sa kanila. Tapos madamay pa sila.
So yan mga kaidol, ito talaga yung unang punta namin sa asawa ni Fraem. So hindi natin
Ano itong babae nga, pumunta natin, dili mo na sa mga
alam mga kaidol kung ano talagang reaksyon ng asawa niya. So pakinggan na natin yung anong reaksyon niya bago tayo no, para makapagpaliwanag naman tayo.
Layo dito ah.
Malayo rin. Bukid din pala.
So,
Pero alam ko parang safety na dito kasi may mga sundalo. Pag may mga sundalo, safety talaga yun.
oh, may ano man doon, may detachment man doon. So, ibig sabihin, pag may detachment dito,
Wala, safety.
oh,
Safety. Ito ni barangay din, Barangay Bakaw.
oh, Barangay Bakaw. Grabe yung ano, bundok pa rin.
Yun, dinadaanan namin sa daanan doon nakalagay. Welcome to Barangay Bakaw. So, Bakaw mga kaidol. Kunting kaalaman tayo mga kaidol, no? Bakaw. Pag kinuha natin yung W, magiging baka na yun. Bakaw.
Lawak pa rin ang bundok dito.
Kaya pangalan din nga kami. Pero kantang sa kumatina din, no?
So may balaan na to ron. Malalaman natin kung anong kalagayan niya dito. Kasi mula nung dinala ko siya dito, hindi naman ako nakapasok doon sa kanyang ano tinitirhan. Yan, sa baba mga kaidol, may bahay pa rin.
Ano mga kaidol yun?
Yan.
Sana matanggap pa rin tayo, no? Ano nangyari sa aming buhay. Sana matanggap pa rin tayo. Alam ko hindi talaga basta-basta matanggap yung pangyayari na iniwan ko sila. Tapos ngayon, nadamay pa sila. Hindi yung katanggap-tanggap lang sa inyo mga ari yun. Pero sana talaga maging okay ang lahat. Magalit. Hindi natin alam yung reaction niya to, no? Magalit ba siya o ano ba yan?
Oh.
Sasabihan mo to lang kapatid kita, hindi no?
Hindi pa rin.
Hindi niya alam na kapatid kita siguro ba?
Hindi pa kasi, you know, hindi ko nga alam na siya yung asawa mo.
Emergency kasi yung nangyari, no?
Oh, di mo naman sinabi na yun ang pagmumukha niya, yung asawa mo, yung pangalan.
Kasi nung pag-alis ko sa atin dati, yung naghanap ko ng trabaho, di ba, hindi ako nakauwi.
Oo.
Yun na yun, yun yung aking na ano. Yun ito. Yun yung tao. Parang nag-harvest ng lansones, no?
Tao. Grabing prutas dito ah.
Yun yung prutas.
May mga rambutan oh. Lansones, tingnan natin yung rambutan mga kaidol. Oh.
Tikman kaya natin. Hindi mabot.
Yan.
Ay, pulang-pula yung rambutan ng dulo.
Yan mga kaidol.
Ay, hindi makita yung pula kasi ano yung camera natin.
Yan, pulang-pula ang rambutan mga kaidol. Yan, kasing pula ng pag-ibig ko sa inyo. Wow, char.
Sana all.
Sana all.
Sana all.
Yan mga kaidol, no, kunting ano lang.
Biro lang para hindi kayo ano.
Pagod kasi maglakad ito mga kaidol.
Dami na ng lansones bunga tol.
Daming ano doon. Ano dito mga kaidol, lansones.
Prutas pa rin.
Ano tawag sa kay Mito?
Hindi ko alam yung star, ano niya, star apple.
Sarapol.
Iba yung star apple.
Ah, maniwala kayo mga kaidol. Oh. Yun ang bunga ng lansones oh.
Ito yung lansones. So, hilaw pa yan.
Yan, tignan niyo.
Hindi pa yan hinog.
Siguro mayroon din dito sa ano, sa lola ni sa asawa mo ba?
Hindi ko alam kung kanino to.
Ha?
Hindi ko alam kung kanino to.
So baka mayroon din kasi matatanda na siyempre may
Hindi kaya sa kanila tong lansonesan?
hindi natin alam.
Tikman natin kung lasang asawa ko ba.
Yung mga kaidol. Baka hindi lansones to, baka limonsones to.
Hindi mo lansones.
Yung mga idol, pag matamis yung lansones, lansones ang tawag dito sa amin yan. Pero pag maasim, limonsones. Kasing asim ng limonsito. Ha? Grabe talagang prutas dito. Oh. May santol, may rambutan, may lansones, may mangustin, durian.
Yan.
Fruit salad ng kinalalabasan nito ah.
Ito yung ginamot ko dati sa aking buni ito ba? Ito yung ano dati.
Yan, mabisa yan.
Bisang gamot to. Anong tawag nito? Asunting? Sunting, no?
Siguro may nakakilala nito. Ito, oh. Asunting. Malakas ang tama nito sa mga may alipunga.
Buni. Alipunga din.
Oh, malakas to. Tignan yung santol mga kaidol.
Nagkabuni ako dati sa aking paa.
Grabe talagang bunga dito.
Dito mga idol.
Sagana talaga.
Ginamot ko nun. Gumaling din.
Santol oh, daming bunga. Malayo pa.
Ay, may bahay doon, no? Tanungin natin, baka dyan na yan.
Oh, meron. Baka may ano dyan, tao dyan.
Tanungin natin kung may tao.
Yung mga bunga ng santol mga kaidol, oh, talagang nahuhulog lang. Nalalanta lang. Layo nilakad namin ha. Mga siguro mga isang oras.
Ingat, putol-putol lang yung ano natin.
Oo. Kaya nakakatakot din dito. Baka may ano dito.
Ah, siguro meron pero bandido wala na to. Tingin ko lang.
Oh, may mga sundalo naman.
Walang tao tol.
Huwag kayong mag-alala mga kaidol, may mga sundalo naman na ano.
Walang tao.
Oh.
You.
May tao?
Ano yung tao ito mga tao. Walang tao na rin. Ito, patuloy ko sa paglalakad.
So, ayo. Walang tao mga kaidol.
So yan mga kaidol ah.
Lumabas yung tao kanina, kaya pinutol ko yung video.
Ha?
Lumabas yung tao nung nag-ayo tayo, nung nag-hingi tayo ng kwan.
Kaya nga.
Pinutol ko na natin yung video para.
So hindi pa kami nakaabot sa tinuluyan ng asawa ni Fraem mga kaidol.
Diri man sa unahan datol. Doon na daw.
Hindi pa tayo sigurado kasi ang layo naman dito ah.
Nung nag-ayo kami doon sa bahay, lumabas yung tao, kaya pinutol namin yung video.
Oo.
Iwas talaga tayo mag-video sa tao dito mga idol para hindi nila makita yung mukha ba.
Grabe talaga yung tuktok dito mga kaidol oh. Yung bundok. Ano, may motor doon mga kaidol na ano.
Yan, ano naman dito yung ano, ang tawag doon, madaan naman dito yung motor, pero hindi na kami nagpati dito kasi para makatipid din kami kasi dagdag po ng 100 pag magpatid pa dito kasi masyado po ito bundok.
Layo naman dito.
Maraming ano.
So kung dalawa kami ni Fraem, pag mamasahe kami dito, 200 yung ano namin. Magastos sa pamasahe.
Pwede isa, kada isa lang yun. Pagpapasok dito, 200.
200 papasok dito.
Yung dalawa pasok na.
So yan
Pero doon lang sa labas, 100. Tag 100 lang tayo.
oh. So pinagtiyagaan namin yung ano maglakad lang mga kaidol para makapagtipid kami konti.
Ano tayo talaga?
So makaabot din kami doon. Sanay naman kami sa lakaran na.
Ayun na to.
Ha?
Maganda din na siguro dito ba?
Oo, oo. Yan yung view mga kaidol.
Yan. Uy, parang kinakabahan ako tol. Kabahan ako ba?
Excited lang siguro yan.
Di, kabahan ako kasi alam kong magagalit yun. Sobrang tagal, 3 taon akong hindi nakauwi. Yan, hindi tayo magpapalito dito malinis kasi
Grabe talaga ang prutas ito tulo.
may durian na naman oh.
Oh, durian. Halo-halo ba?
Layo-layo din ang nilakad natin ba?
So tandaan niyo mga kaidol ha, mula papasok dito hindi kami nag-video sa yun doon may ano kalsada na espalto.
Ano na lang siguro ito, no? Huwag mong video yung lola niya.
Oo.
Kung pwede lang.
So yan mga kaidol.
Kasi pag pumayag yung asawa ko na lalabas sila dito, sama sa akin. O pupunta ba sa kanyang nanay?
So
Yung nanay niya tol, nasa siyudad tol.
oh.
Doon siya, kung ayaw niya sumama sa akin, doon siya sa kanyang nanay. Pero bibisitahin ko sila.
So pag ma-okay na kayo ng asawa mo, pwede naman natin yung puntahan yung ano, biyanan mo?
Pag hindi na sumama sa akin,
No, biyanan ba tawag doon?
oh, pwede. Oh, yun lang.
So, pwede namin puntahan yun.
Siguro galit din yun sa akin kasi iniwan ko yung pamilya ko.
Eh, pwede naman natin yung idaan sa magandang usapan.
Ano, maging okay na ang lahat para makapagpahinga tayo.
Oo. So, sana mga kaidol, pag ano maging okay ng lahat, ay makapagpahinga naman kami sa exploration na ano.
So yung tungkol sa mga anak ni Utol, mga kaidol, no, nandun sila lahat sa bahay ni nanay.
Oo.
Kasi siniti ni Utol kasi narinig niya yung usapan ng mga bandido na lulusob sa mga bahay ng mga vlogger. So yung location namin, ilan nanay tatay, hindi nila alam. So yung lokasyon lang sa kay Utol kasi bundok din yun.
Yung daan.
Ito.
Ha?
Sakit yung paa ko.